Hello guys! Guys, isang security guard nahuli na walang lisensya habang naka-duty guys. Yan yung ating pag-uusapan ngayon guys. Anong mangyayari sa gwardiya? Anong dapat niyang gawin? Kung nahuli siyang wala siyang lisensya habang naka-duty. Pwede ba yun guys? Nangyayari ba yun? Yan ang alamin natin at pag-usapan natin. Tara! Hello guys! This is reydhels T V. fourteen years more or less bilang security officer, security guard. Ang pag-uusapan natin ngayon guys ay ang isang security guard na nahuli na walang lisensya, na-inspection siya, wala siyang lisensya. Anong mangyayari sa kanya? Ano itong dapat mong gawin? Ganun. Sa ganung pangyayari. Pero bago ang lahat guys, baka bago pa kayo sa channel ko, kadadalaw lang ninyo, kapipindot lang ninyo. At magtaka kayo, bakit may mukhang hindi gwardiya rito, hindi officer, hindi mukhang officer. Ako po guys ay isang retired na po na security officer, security guard. At itong mga ba, binabahagi natin sa inyo ay ito yung mga ating mga karanasan, ating kaalaman nung magdu-duty pa ako sa aking trabaho. At kung kayo naman po ay nag-a-apply ng gwardiya o kaya nagtatrabaho na bilang gwardiya at gusto nyo maging aware sa mga sitwasyon, pwede nyo dalawin ang channel ko guys, reydhels T V. Pumunta kayo sa playlist guys, ayan. Pagdating kayo sa playlist guys, may makikita kayong Security Guard Matters. Marami kayong makukuha video dyan guys, pwede nyo panoorin yan. Walang bayad dyan, libre yan guys, pindutin lang ninyo. Ngayon kung gusto naman nyo makilala ako ng lubusan, marami tayong video dyan guys na pagpilian para makita nyo yung iba-iba nating mga laman ng ating mga video. Anyway guys, ah, may isa kasi ako natanggap na kwan eh, na tinatawag na comments. So, to, basahin natin yung comments niya. Ito si guys, oh. Yan. Sir, ano po maipayo nyo? Po kasi ako po ay natikitan po. Ako na lang, uh, ako ay na walang lisensya, walang license daw siya. At bag, bago lang ako, halos isang buwan, mahigit pa lang ako nang pinag-duty ako ng agency. Yung agency niya, pinag-duty siya. So, anong mangyayari? Anong dapat niyang gawin? Anong maipayo ko? Ano ipapayo ko? Siyempre, anong dapat? Okay guys. So, ibig sabihin, nag-duty siya na walang lisensya at halatang baguhan. Okay, halatang baguhan kasi sabi niya isang buwan pa lang siya eh. Anyway, Sa proseso talaga ng pag-a-apply ng gwardiya guys, kung ikaw ay mag-walk walk-in, ang isang walk-in applicant, bago kayo accept ng agency, ay dapat kumpleto na yung two oh one file mo. Kasama na doon yung iyong license. Since ikaw sinabi mo na pinag-duty ka ng agency mo, so doon ka napunta sa agency na medyo tika-tika. Ano yung tika-tika? Yung mga agency, kuwan ba? Yung kulang sa tao dahil walang sapat. Hindi ko sinabi nga ng agency mo ha. Sir, hindi ko sinabi. Pero kung kung tutugma man tong binigyan ko na, na tinatawag na descrip-, description sa, sa aking palagay, eh yan na yun. So may mga agency na kulang sa tao. Bakit kulang sa tao? Kasi nga, kulang sa pasahod, di ba? Mababa ang bigayan, hindi naghulog ng S S, pag-ibig, lahat. So tika-tika ang tawag dyan. Kasi una-una, kung hindi tika-tika yan, bakit ka pinayagan mag-duty na walang lisensya? So may mga agency na sila na mismong naglalakad ng, ng lisensya ng gwardiya nila. Di ba? So ibig sabihin ng connection. May connection sila. So hindi na natin saklaw yun. Kung ano man diskarte ng agency na yun, hindi na natin saklaw yun kasi mahirap magbintang. So sila yung naglalakad para ibigay doon sa nag-duty nilang gwardiya ang lisensya. Yun ang sa palagay ko sa inyo, sir. Ha? Kasi kung bawal yun na nag-duty ka na walang lisensya at may kapahamakan kang haharapin dyan. Since uh, natikitan ka, so ang mangyayari dyan, penalty ang agency, pati yung gwardiya. So ginagawa ng ibang agency, hindi ko sinabing agency mo, sir, magbabayad sila ng penalty doon sa SOSIA. May penalty kasi sabi niya natikitan siya eh. So pagka nagbayad ng penalty, ang ginagawa naman ng ibang agency, nag-charge sila dun sa gwardiya. Ipagpalagay natin ang penalty ng gwardiya ay eight thousand o kaya six thousand, babaan na natin. Pero ang alam ko noon na yung ako pa ang kuan, nag-officer, ang pagkakaalam ko, hindi ako accurate guys kasi matagal na rin akong kuan, hindi nag-duty. Pero ang huli kong pagkakaalam, ay ten thousand sa agency, ten thousand sa gwardiya ang penalty. Pero hindi ko alam kung accurate yan. Anyway, example na lang natin, ipapalagay natin two thousand. Sample lang to guys ha, hindi ko sinabing eksakto to. So kung mag-penalty ang agency ng two thousand plus yung gwardiya din two thousand, four thousand. Ang gagawin ng agency guys ay i-charge sa'yo lahat.
Hindi ko sinabing yung agency ng yung nag-comment ha. I-charge sa'yo lahat yung penalty. Kakaltasan ka sa sweldo mo habang nagjo-duty ka. Ganun, ganun ka piprituhin ng sarili mo mantika. Ang masaklap pa dyan, kung tutubuan pa nila, oh, nagka-penalty tayo ng five thousand, imbis na four thousand, five thousand. So, ibabawas sa'yo. No choice ka kasi wala kang, kuwan eh, wala kang lisensya, di ba? So, ganun yun. Ganun yung mangyayari kung paano ka sasamantalahin ng agency. Kasi una-una, kung, kung matino yung agency mo, hindi ka pinagduduty na wala kang lisensya. At halata namang baguhan ka, at halatang hindi ka nag-training. So, anong kaalaman mo sa gwardiya? Anyway, may mga YouTube naman ngayon, tulad ng channel ko, may mga binibigyan naman akong, kung, kung nangyayari sa inyo yan, di, panoorin niyo yung mga video ko para matutu-, maka, magkaroon kayo ng kaalaman regarding sa trabaho ng gwardiya. Anyway, ito lang yung masaklap, yung natikitan ka, okay lang yun, hindi ka naman pinull out yata eh, kasi ang sabi mo, tinikitan ka lang. So, ibig sabihin, sa dami-dami ng, <laughs> sa dami-dami ng post ng gwardiya, ikaw pa talaga natapat na walang lisensya, napuntahan. Baka, sino, so ganun. Kasi ako sa aking pag-duty, medyo may isang beses lang ako nadaanan ng inspection kasi sa sobrang dami ng posting dito sa Pilipinas, iilan lang ang tao ng sosya. Kaya kung talagang mag-ikot yan sila, marami talagang makikitang violation. Anyway, natikitan ka, so hindi ka naman pinull out. O kaya hindi ka pinull out ng agency mo, ibig sabihin, tuloy mo lang yan. Yung harapin mo na lang yung kung kuwan, kasi no choice ka naman, no, no, no license ka eh. Ibig sabihin, hindi ka qualified as, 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 as a gwardiya pangsamantala. Kasi wala kang gwardiya, ah, wala kang lisensya. Anyway guys, ano ba ang haharapin mong problema kung mag-duty ka ng walang lisensya? Una-una, pag na-accidental fire ka at nakatama ka ng tao at wala kang lisensya, liable ka ng unauthorized one posting. Hindi ka gwardiya eh. Wala kang lisensya. At pwede ka bang i-charge ng illegal possession of firearms? Kahit sabihin mo lisensyado yan. Kasi hindi ka naman authorized magbitbit eh ng baril dahil wala kang lisensya eh. Nasa Code of Ethics, a Code of Conduct yan, number one. Pangalawa, kung mayroong insidenteng nakapatay ka ng tao sa area mo dahil may nagnakaw o na-threat yung buhay mo, talo ka sa sitwasyon kasi wala kang lisensya. Diba? Yun yun. Ngayon, kung sasabihin nyo na Eh, trabaho na yan eh. Kasi alam ko naman nandito sa Pilipinas, kulang talaga ng trabaho. At yung mga taong willing, ah, yung tinatawag na eager na magtrabaho, yun ang sinasamantala ng mga ibang agency. Kisa sino ba namang tao na eh, naghahanap ng trabaho, bigla kang inalok, oh, maggwardiya ka. Akong bahala sa lahat sa'yo. Pumayag ka, siyempre, kapit patalim tayo eh. Kasi kailangan na natin ng trabaho, di ba? So, ganun yun. Pero dapat alam natin kung ano yung kakaharapin natin na problema. Ang isipin natin guys, hanap buhay. Hindi hanap patay sa sarili. Kasi magkano isisweldo sa'yo ng, ng agency? Pagpalagay natin, hindi ko, hindi ako maniniwalang may minimum yan, yung agency na yan. Babayaran ka ng three fifty, eight oras. Baka yung duty mo, dose. Ang bayad sa'yo, three fifty. Diba? Magkano lang bayad sa'yo? three fifty. Eh kung mapahamak ka, makulong ka, nawala ang kinabukasan mo. Nawala yung bukas mo. Diba? So huwag tayong sugod ng sugod. Huwag tayong, huwag tayong ma-overwhelmed. Ano bang overwhelmed? May ma-, mapasobra ang kagalakan. Kasi nga, inalok ka ng trabaho ng isang taong kamag-anak mo ba? Ganun. O bakir-bakir mo. Dapat, eh, tayong gwardiya, alam natin ang responsibilidad natin sa sarili. Di kaya nga may guided tayo ng Code of General Orders, Code of Conduct, Code of Ethics. Kasi kung magkamali tayo guys, mapupunta tayo sa kapahamakan. Tulad na makukulong tayo ng wala sa oras. Di ba? Hindi basta gwardiya na nakatayo ka, nakaupo, nagbabantay, pera na. Hindi yun. Pag, na, pag hindi mo alam yung responsibilidad mo bilang gwardiya, maaaring mapahamak ka at maaaring ikakulong mo. Minsan yung ibang gwardiya, ikamatay pa. Kasi nga, delikado ang trabaho ng gwardiya. Marami tayong haharapin. Tapos sinubo mo sarili mo. Ngayon, dahil nga tayo ay Pilipino, naintindihan ko yan na kumakapit tayo minsan sa patalim. Tulad yan, nagjo-duty ka na wala kang lisensya. So, ibig sabihin, hindi mo talaga alam kung anong kinakaharap mo sa ginawa mo. Nag-duty ka ng walang lisensya. Tandaan mo to guys, kung magkano lang binayad sa'yo. Kailangan ng three fifty. dose oras kang pinasweldo, ah, pina-duty. Ito ha, sample lang to, hindi ko sinabing agency mo to, itong nag-comment ha. Example lang to sa mga nag-, nanonood ngayon ng security guard na medyo sin-, ni-, nilalamangan ng agency. Ah, nilalamangan ng agency.
Kasi nga, utang na loob natin, may trabaho tayo eh. Pero hindi na natin alam, sinusubo na pala tayo. Ito ah. dose oras kang pinag-duty. Babayaran ka ng agency ng three fifty. Pumayag ka. Kasi walang iba eh. Kapit patalim. Okay, di ba? Kapit patalim. Ngayon, pero ang agency, binayaran pala ng one five, one six ng kliyente. So magkano sa kanila? Yung one five minus two, one thousand mahigit. Sila nakaupo sa opisina, ikaw, sinalang doon na ginastos mo yung dose oras mo sa three fifty lang. Di ba guys? Ganun yung, ganun yung labanan dyan. Okay? Ngayon, ngayon, nandyan ka na eh. Nandyan ka na sa sitwasyon na yan. Diyan papasok yung tinatawag, tinatawag ko na financial literacy na marami akong video dyan. <laughs> Pwede niyong panoorin. O kaya add value to yourself. What do you mean by add value to yourself? Ha? What do you mean by add? Kung alam mo naman na ikaw ay qualified sa ibang agency, eh lumipat ka. Diba? Lumipat ka. After one year, may experience ka na, lipatan mo na. Kung meron ka ng mga papeles, kung binigay na sa'yo yung lisensya mo. Pero kung hanggat maaari, huwag kayong pumayag mag-duty nang walang kaukulang papeles, especially sa baril. Kasi pahamak nga. Tulad niyan, yung nag-comment sa atin, piniprito sa sarili mantika yan. Tinikitan siya. Eh, baguhan siya. Medyo bata pa to. Siyempre, pwedeng takutin to ng agency. Oh, nangyari? Sir, wala akong, natikitan ako, sir eh. Anong gagawin ko, sir? Ganun, ganun yan. Wala daw akong lisensya eh. Hindi akong bahala dyan. Lalakarin natin yan. Ganun yan. So, pagka ganun, okay lang sana kung hindi ka sisingilin. Kasi sagot ka nila eh. Eh, paano kung singilin ka? Ay, hindi. Nagkuhan pala tayo. Pinal-, penalty pala. Nagpenalty tayo ng kuhan, ten mil. Ibibideduct na lang natin sa sahod mo. De, ito na. Anong buhay mo? three fifty, dose oras, deduct pa ng utang mo dahil dun sa kapabayaan naman nila. Di ba? Ang masaklap pa dyan, kung mayroon kang encounter na problema habang nagduduty ka, nireklamo ka ng isang tao, nanutok ka ng baril na nainis ka, tinutukan mo, kaso na yun, tuting. Nagpaputok ka ng baril mo dahil sa sobrang inis mo sa duty mo, indiscriminate, <laughs> indiscriminate fire, firing. Maraming kaso guys na haharapin kung magkakamali ka ng galaw.
So kung kayo ay inalok ng trabaho ng walang proper documentation, ikoy daw kayo. Ako naman, kung ako naman sa ngayon ha, kung ako bibigyan ng three fifty, dose oras, hindi maglako na lang ako ng, ng banana cue. Imposibleng sa umaga, dako ako ng almusal. Sa, tang, sa, sa hapon, lako ako ng balot. Di kaya kong kumita ng seven hundred to eight hundred. Eh kung three fifty, three fifty lang ibibigay sa akin ng dose oras, luging-lugi ka sa oras. Tinali mo yung sarili mo ng dose oras dun sa duty mo, ang bayad sa'yo, three fifty lang, four hundred. Ang layo. Diba guys? So I hope na naliwanagan kayo o lalong naguluhan. Marami tayong haharapin. Pero yung sinabi, yung sinabi na ano ang ipapayo ko, natikitan ako, eh kung wala ka namang ibang pinagkakitaan ngayon, pangchitsa, pangchitsa ba, pangkain, naranasan ko yan dahil agency ko dati ganun eh. Agency ko dati, ah, ganun din halos. Ang laki ng, ang laki ng diferensya sa tamang agency. Mabuti na lang nadaanan ako ng isang gwardiya din, dumalaw dun sa may pinagdutihan ko. Tiningnan ako eh, may height. Tinanong ako, nag-college graduate ako. Sabi niya, sayang mo naman, ba't diyan ka nag-duty na agency? Bakit? Mayroon bang ibang agency maganda? Sus, ninulat niya yung mata ko. Ganito, yun pala yun. Diba? Minulat niya. Ay, ganun pala. Oh. So, lumipat na ako. Lumipat na ako ng agency. Ilang buwan lang ako doon, kumuha lang ako ng experience, sabay lumipat na ako. Diba? Kasi nga, qualified ako eh. Ba't yung sasayangin yung oras ko doon? Eh, halos hiningi na yung oras ko, sa, yung sweldo ko. Diba? Ganyan guys, so ikaw yung nag, nag-comment ngayon na anong gagawin ko? Wala kang panchitsa, wala kang pagkain. Pagtiyagaan mo yan. Nandyan ka na eh. Pinatos mo na eh. Ganun talaga tayo mga Pilipino, kakapit talaga tayo sa patalim. So kapit yan, nag-duty ka, walang, walang lisensya, siguro pinangakuhan ka na sila mag, maglalakad ng lisensya. Di, kapitan mo na lang yan. Ngayon, ang gagawin mo, dapat marunong ka sa financial literacy. Kung hindi mo naintindihan yan, marami tayong video, panoorin mo yung mga video ko. At add value to yourself. Ano ba yung add value to yourself? Kung hindi ka nakatapos sa pag-aaral ngayon, dahil kulang ka sa pag-aaral, eh pwede mo naman pagsabayin. Ako, nag-aral ako, may pamilya ako, nagtrabaho ako, nag-aral ako. Pangalawang kurso ko. Kasi, nung kurso ko ay barko. Barko kurso ko eh. Eh, nagtatrabaho ako sa land job eh. Anong gagawin ng kurso ko sa land job? Eh, barko yung kurso ko. Di kumuha ako ng computer science. So, nag nagamit ko. Nung nag-officer na ako, di lamang ako sa lahat ng mga officer iba. Doon ako nilamang. Doon ako lumamang kasi computer. Nag-aral ako ng two years computer application technology sa may Makati University eh.
So, yun ang tinatawag, add value to yourself. Diba? Add value. Mag-add value ka. Okay? So, para pag nag-add value ka na, pwede ka nang lumipad ng matayog kung saan ka. So, sa ngayon, ang sabi mo, anong maipapayo, kung wala kang, no, wala kang option, wala kang mapuntahan, ituloy mo na lang yan. Nandyan ka na eh, nag-duty ka na eh. Pero ang sinasabi ko lang, bawal yan. Kaso nga lang, hindi ko nga natin maiwasan kumapit sa patalim. Kasi nga wala nga pang ganun eh. Nangyari, nangyari, kinuwento ko na, nangyari, babalik-balik na ako. Nangyari na sa, nangyari din sa akin yan. Galing akong Bohol, pumunta ng Maynila, walang matuluyan, walang makainan, kapit talaga. So, gagawin mo na lang, i- i-compose mo yung sarili mo. Tapos, lilipat ka, pumunta ka sa ibang option. Sa ngayon, compose yourself. Tuloy mo yung duty mo at alamin mo yung financial literacy at add values to yourself. O yan yung payo ko kasi sabi mo payo eh. Okay? Ngayon, tsaka ka ngayon lumipad at maghanap ng one. Kung alam mo namang physically hindi ka qualified sa gwardiya, hanggat maaari, wag mo, wag mo ipagpilitan yung sarili mo. Kasi mahirapan ka na sumabay. Kasi nga, non-qualified physically ka. Di ba? Non-qualified. Napilitan ka lang nag-duty kasi inalok ka ng isang agency na walang tao. Kailangan nila ng tao. Oh, pwede na yan. Lagay mo yan kahit walang lisensya. Bihisan mo ng gwardiya yan. Sabi nga ng mga kasama namin, inutusan lang ng suka, naging gwardiya na. Di ba? So kung wala kang option ngayon at alam mo talagang hindi ito ang kuwan, so hanap ka ng ibang field. Habang nagjo-duty ka na may may ibang pangganon ka lang, hanap ka. Hanap ka ng ibang field na suitable para sa personality mo. Di ba? Tulad yan, add value to yourself. Example na to, add value to yourself. Ah. Dati kasi guys, hindi ako marunong magmaneho. So ang gwardiya, iniiwanan ng susi <laughs> ng, mga, ng mga sasakyan. Ha? Iniiwanan. Ang ginagawa ko guys, add value. Hindi ko sinabing gayahin niyo ako ha. Pinapakialaman ko yung sasakyan. Nag-aral ako ng maneho. Nag-aral ako ng maneho para matuto ako. Atras, abante, ikot-ikot. Diba? Atras, abante. Huwag mo lang ibangga kasi pag ibinangga mo, ay talagang bulilyaso ka. So, yan yung mga ibig ko sabihin na add value to yourself. Diba? Add value. Pag marunong ka na magmaneho ng sasakyan, uy, marunong na ako. Diba? Marunong na ako. Kuha ka ng lisensya, ipon ka ng pera, kuha ka ng lisensya ng pagmamaneho. O, pwede mo siyang option ngayon. Di ba? Yan yung sinasabi kong add value to yourself. Okay? So guys, humaba na tayo guys. Pabalik-balik na ako, paikot-ikot na ako ganun. I hope na nakuha niyo yung punto ng aking gustong iarok sa Pag-duty mo ng walang lisensya, yun ang ma- mahaharap mo. Maaaring mapahamak ka sa habang nag-duty ka. So I hope maliwanag sa inyo guys. Hanggang dito na lang tayo guys. Kita-kita tayo sa video. Huwag kayong makalimot mag ayan, subscribe. Pasuyo na lang. At yung notification bell, ayan, pakipindot. At saka mag-comment naman kayo guys. Comment naman kayo. Baka wala akong natatanggap yan. Nag-comment siya, o di ba? Nasagot natin. Nasagot ko, di ba? Nasagot ko yung problema niya. So kayo, kung may mga concern kayo, hindi ako magaling na tao guys, ha? Hindi ako, ay, hindi ako expert. Ito ay base lang sa mga naging karanasan ko nung nagjo-duty ako. Kasi marami kasi akong kumpanya ang pinaglilipat-lipatan ng duty. Hindi. Halos naikot ko yung Metro Manila sa kakalipat ng mga... Kaya ang dami kong nakukuha mga experiences. Kaya yun din na isi-share ko sa video na to. So ngayon guys, hanggang dito na lang tayo guys. Bye-bye guys. Kita-kita tayo sa next video. Bye-bye!